Sumuko na sa pulisya ang sospek na nakasagasa patay sa isang ginang sa Legazpi City nitong Hulyo thirty. Ayon sa Legazpi Police, nakonsensya umano ang sospek edad setenta anyos na mula sa bayan ng Santo Domingo, Albay. Hindi umano namalayan ng driver na may nasagasaan siya dahil sa pagmamadali sa isang personal emergency. Nasa kustodiya na ng Legazpi City Police ang suspect na maaring maharap sa reckless imprudence resulting to homicide.
Kaya ngayon sumuko siya nitong uh, uno, pero hindi na natin siya na, kumbaga sa ano, lumagpas na yung peryodo kung saan dapat siya ay pwede pang ma-inquest. So uh, hindi na natin siya namagsat sa madaling sabi. So uh, in good faith naman, sinurrender niya yung kanyang sasakyan at ang susi at saka O R C R. So kompleto. Nasa ating posisyon yung uh, sasakyan for proper disposition pa rin. And uh, initially, nag-usap na yung both parties ng magulang ng namatay na forty, uh, forty years old. Ay, uh, yun nga, uh, handa naman tumulong at magbigay ng <clears throat> paano mang mga kakaila- kailanganin doon sa pagpapalibing at uh, possibly uh, may pag-uusapan pa sila sa mga susunod na araw kung sakaling o matapos na mailibing na itong uh, naging biktima.